Patuloy na pinaghahanap ang twenty-one anyos na Vivamax aktres na si Karen Lopez, dahil limang araw na itong nawawala. Ayon sa manager nito na si Lito de Guzman, hindi ito sumipot sa last shooting day ng kanyang pelikula sa Antipolo City, Rizal. Ayon naman sa kapatid nito, nagtungo na ang kanilang ina sa Quezon City Police Department nitong Huwebes ikawalo ng Mayo, upang ipablotter ang insidente. Nagsimulang mangamba ang kanyang mga katrabaho at manager nang hindi ito dumalo sa shooting ng pelikula niyang Malakaya noong ikapito ng Mayo. Ayon kay Direk Roman, pinuntahan namin siya kahapon sa condominium na tinitirhan niya sa Scout Madriñan, Quezon City. Alas singko pa lang ng umaga, marami na ang nag-aalala at naghahanap sa kanya. Umakyat kami sa unit niya at halos tatlumpung minuto kaming kumakatok pero walang sumasagot. Base sa C C T V, huling nakita si Karen na sinusundo ng kanyang nobyo sa kanyang kondo sa Scout Madriñan, Quezon City noong ikalima ng Mayo taong dalawang libo't dalawampu't lima at pareho na silang hindi makontak mula noon.